Ang sabi nila, ang halalan daw ay panahon ng pagkakapitak-pitak, pagsisiraan, pagkakahati-hati. Subalit kabaliktaran po ang inilulunsad ng ating alyansa. Sapagkat ito ay isang kilusang bayan na magbubuklod sa pinakamalawak na puwersa ng mga nagmamahal sa inang bayan. Na pagsasamahin ang 12 magigiting na Pilipino na may taglay na sipag at galing para maging pinuno. Tangan ang prinsipyong makatao, makadiyos, makabansa. Mga kababayan, Secretary Benhur Abalos, Mayor Abby Binay, Senator Pia Cayetano, and Senator Ping Lacson, Senator Lito Lapid, si Senator Imee Marcos, Senator Manny Pacquiao, and Senator Bong Revilla, Senate President Tito Sotto, Senate Majority Leader Francis Utol Tolentino, Congressman Erwin Tulfo, Deputy Speaker Camille Villar. Ika nga, may kanya-kanya tayong abilidad para mapabuti ang ating bansa. Ngunit, kung isang mas magandang bukas, mga kababayan, sila po ang line-up ng alyansa. Sa kanilang kalidad at karanasan, mataas ang aking kumpiyansa na sila ay ating magiging katuwang sa ating pagsulong at sa patuloy na pag-unlad ng ating bansa.